Hello, hello mga katigang. Ito na yung order namin, dumating na. Parehas kami ng aking asawa. Ayan. Pasta with steak and shrimps.
Can I taste this?
Yung steak namin ay medium rare ang luto.
Thank you, baby.
Parehas na medium rare. Tapos yung anak ko naman ito. Gusto niya fish, yung salmon
It's overcooked na to.
with shrimps, broccoli, and rice.
Good job. Wow.
Yun ang order ng aking anak. Ayaw ng gaya-gaya. Hindi gaya ng gumaya lang sa akin. <laughs> Yan.
Ikaw naman, Vicente.
Medyo namumula pa yung steak namin kasi medium rare yan. Thank you.
Welcome, enjoy.
Humingi pa kami ng isang bread. <laughs> At saka parmesan ilalagay dito. Pero ako hindi ako naglalagay. Yung ano dito, okay na sa akin eh. Tignan natin yung ano.
Ay, carbohydrate. Ako datoy.
Okay na sa akin yung yung sauce niya eh.
Protein,
Ayan oh. Ayan oh. Ang dami na. Kaya sa akin, hindi na maglalagay ng parmesan cheese. Okay, okay mga katigs. Tuloy ang lamon. <laughs> Bye-bye.
8, 10.